Dahil umandar na naman ang katakawan ko, tara at gagawa tayo ng samalamig gamit ang gulaman pati na ang sago. At meron din tayong gagamitin na condense and then evap. Tara, let's go! So ayan, nagbuo lang pala ako ng gulaman dyan. Ang ginamit natin ay kulay red.
Pahiram ako ng
At ihiwain lang natin ito ng maliliit. Gamit ang blender, ay nagblend na nga pala ako ng yelo na nilagyan ko ng gatas. Ayan, paghalu-haluin lang natin ang yelo na binlender natin, sago, and then lalagyan din natin ito ng gulaman.
Sinasama mo? Mama niya? Sinasama ba yan?
So ayan, dahil nga mainit ang panahon, masarap gumawa ng gulaman na sa ganoon ay maibsan ang ating mga pawis.
Papayat ko na. Wala na, tumapon na.
Ganyan talaga pagka nakakaisip ng katakawan, so gagawa tayo ng paraan. So ayan, lalagyan natin siya ng gatas at imekos-mekos lang po natin yan hanggang sa mag-blend lahat yung kanyang flavor.
Pause mo na.
So ayan, lagay natin sa baso at atin ito inumin para ma-refresh tayo for today's video.
Ewan ko dyan yung mo.
Ayan, so delicious naman talaga at talagang refreshing once na nakakainom tayo ng malalamig.
Meron niyang natira. Sabi ng anak ko, gagawin ko daw ice candy. So, wala kaming plastic na ice candy. Ito ang available namin, plastic ng yelo. So, patitigasin ko lang to. At mamaya ay kakainin ulit namin pang merienda. So, ayan. Ang ganda.
Wala pa yan.
Nari.
Bawal.
Ayan, at lalagay na natin ito sa ating yeluhan, ating freezer, nang sa ganun mamaya ay makain na natin. Ayan, sa serve ko na, matigas na ang ating ginawang ice candy.
Ayan, tigas na ng ating ice candy ginawa for today's video.
So, dahil after namin kumain ng dinner, ay serve ko na yung aming ice candy.
Sino gustong bumili ng ice candy? Let's go!
Nang sa ganun, ito ay magsisilbing dessert. So, ayan, after sa namin kumain, ayan, dessert muna tayo ng pampalamig na ice candy. Ayan, di makakandama yung aking mag-ama sa pagkain ng ice candy. Dahil nga sobrang laki nito. Tingnan nyo naman, oh, isang dakot. Dahil yelo na ice candy ating ginamit. And then, gumawa rin tayo ng ating ice drop. Yan yung sumobra pa rin mula sa ating palamig. At sabi ng anak ko, lagay ko daw sa kanyang ice drop stick. Na sa ganoon ay masarap din kainin. So, ayan, tingnan ninyo naman, oh, yung order ng aking anak.
So, ganyan lang siya. So, bago niyo siya hugutin, kailangan 10 seconds bago ninyo hugutin sa lalagyan para hindi masira yung ating ice wrap. So, para madali siya matanggal. So, ayan. Ang ganda ng ating ice wrap. Nakakatuwa. Lalo, lalo na, magugustuhan talaga ito ng mga bata.
Opo.